Para mas maintindihan ang kwento, pakinggan muna ang unang bahagi bago ang kasalukuyang parte. Agad niyang kinuha ang telepono at tinawagan si Aron, ang kanyang kaibigan at may-ari ng kumpanya. Isang tawag upang ibahagi ang magandang balita. Sarah? Ano yon? Tanong ni Aron. So, bawal na ba akong tumawag para lang makipag-usap? Pabirong sagot ni Sarah. Isang biro upang mapagaan ang tensyon. Eh dati sinabi mo sa akin na huwag akong tatawag habang oras ng trabaho. Kaya nagulat lang ako. Isang paliwanag mula kay Aron. May magandang balita ako. Pumayag na ang North Atlantic Treaty Organization sa ating kasunduan, diretsong sabi ni Sarah. Isang mahalagang impormasyon. Talaga? Ang bilis naman. Mukhang desperado nga sila. Isang komento mula kay Aron. Tatlong araw lang at nagdesisyon na sila. Baka sakaling tama ang timing ng ating solusyon, sagot ni Sarah. Isang pagsusuri sa sitwasyon. Kailan ang paglagda ng kontrata, tanong ni Aron. Hoy, hindi ka ba balak dumalo? Hindi ba mahalaga rin ito sa'yo? Isang paalala ni Sarah. Busy kasi ako ngayon. Pero kung next week pa, pupunta ako. Kailan ba? Isang paliwanag mula kay Aron. Next week, Thursday. Siguraduhin mong naroon ka. Isang tiyak na pahayag ni Sarah. C J. Magkita na lang tayo, sagot ni Aron at ibinaba ang tawag. Isang pagtatapos ng usapan. Pagkatapos, tinawagan ni Sarah ang kanyang sekretarya upang ayusin ang iskedyul ng paglagda ng kontrata. Isang mahalagang hakbang upang matiyak ang maayos na pagsasagawa ng paglagda. Palitan ng mensahe. Rachel, nasa akin na ang kailangan mo. Tutuparin mo ba ang ating kasunduan? Aron, naman, basta tuparin mo rin ang sayo. Isang pangako. Rachel, ipapadala ko na ang video. Isang mahalagang ebidensya. Aron, C J. Inaasahan ko ito. Video isa, Eli apat. Aron, titignan ko muna. Isang maingat na pagsusuri. Rachel, napanood mo na ba? Inaasahan ko ang iyong tugon. Aron, ano ito? Bakit mo ginawa ito? Sinabi ko na kailangan ko ng katibayan, hindi naman kailangang isakripisyo mo ang iyong buhay. Isang malaking panganib ang iyong ginawa. Rachel, sabi mo, mas magandang katibayan, mas malaki ang bayad. Isang simpleng kasunduan. Aron, sobra na ito. Bakit mo ginawa ito? Isang mapanganib na desisyon. Rachel, kailangan ko ng pera upang makalaya sa kanya. Isang desperadong hakbang. Aron, sige, ingatan mo muna ang video. Gagamitin lamang natin ito sa tamang panahon. Isang maingat na pagpaplano. Rachel, kailan mo ipapadala ang pera? Isang mahalagang tanong.
Aron, kung ipadala ko agad, maaaring gamitin bilang katibayan na magkasabwat tayo. Magpapadala muna ako ng isang maliit na halaga, tapos ang buo kapag tapos na. Kung mayroon kang bank account na hindi nakapangalan sa iyo, maaari kong ipadala lahat doon. Isang maingat na paraan upang maiwasan ang anumang legal na problema. Rachel, pwede ba ang PayPal gamit ang ibang numero? Isang mungkahi. Aron, naman, ipadala mo ang email address. Isang simpleng sagot. Rachel, isang agarang aksyon. Aron, sige, ipapadala ko na. Isang pangako. Naglipat si Aron ng isang milyon at limang daang libong dolyar mula sa kanyang bank account patungo sa kanyang PayPal account. Ipinadala muna niya ang kalahati. Ang natitirang halaga ay ipapadala kapag natapos na ang lahat. Isang maingat na pagpaplano. Aron, naipadala ko na ang kalahati. Natanggap mo na ba? Isang katanungan. Rachel. Maraming salamat. Isang pagpapasalamat. Aron, ang natitira ay ipapadala pagkatapos ng kaso. Sa ngayon, pumunta ka muna sa ospital para magkaroon ng opisyal na ulat medikal. Isang mahalagang hakbang. Rachel, naasikaso ko na po iyan kahapon. Isang impormasyon. Aron, mabuti naman. Isang pagsang-ayon. Nagtapos ang kanilang pag-uusap. Isang mahalagang pag-uusap. Ito ang plano ni Aron upang maparusahan si Rotem gamit ang batas. Ayaw niyang gamitin ang kanyang sariling katibayan, baka sabihin pang iligal na nakuha ito. Kailangan niya ng isang taong magsasampa ng kaso at doon niya naisip si Rachel. Isang maingat na pagpaplano. Inalok niya ito ng pera kapalit ng katibayan. Ang minimum, isang daang libong dolyar. Hindi niya inaasahan na ang sarili nito ang iaalay bilang katibayan. Kaya naman, dahil sa kaunting pag-aalinlangan, ginawa niyang isang milyon at limang daang libong dolyar ang kabuuang bayad. Isang malaking halaga. Ang kanyang plano, pagsasampa ni Rachel ng kasong panggagahasa laban kay Rotem. May video. May opisyal na ulat. Tiyak na makukulong o mapaparusahan ito. Isang tiyak na plano. Pagkatapos ng lahat, babayaran niya ang natitira at tuluyang maibsan ang kanyang galit. Isang paghihiganti. Sa unibersidad. Isang araw matapos lumipat sa hotel, bumalik si Rotem sa kanyang pagtuturo, ito na lamang kasi ang kanyang natitirang pinagkukunan ng kita. Mula sa kanyang sahod o mga suhol mula sa mayayamang estudyante, dito na lamang siya umaasa. Isang huling pag-asa. Pagdating niya sa unibersidad, sinabihan siyang naka-sick leave si Rachel at wala sa loob ng isang linggo. Isang hindi inaasahang balita. Naalala niya agad kung paano niya iniwan si Rachel.
Ngunit imbes na konsensya, kapurihan ang kanyang nadama. Isang pagmamalaki. Wala akong dapat ikabahala, magaling lang talaga ako, sabi niya sa sarili. Isang pagpapatunay sa sarili. Dahil dito, isang boluntaryong estudyante mula sa kanyang klase ang pansamantalang pumalit kay Rachel. Isang pansamantalang solusyon. Isang Lunes ng sumunod na linggo, si Professor Rottem ay umalis mula sa hotel patungo sa unibersidad, mas maaga kaysa sa kanyang karaniwang oras dahil mayroong siya isang mahalagang lecture na naghihintay sa loob ng dalawang oras. Isang maagang paghahanda para sa isang araw na puno ng mga hindi inaasahang pangyayari. Bilang pagtatapos, ang mga prosesor ay mahalagang bahagi ng makabagong komputasyon, at iba-iba ang kanilang mga anyo upang matugunan ang sari-saring pangangailangan sa larangan ng computer. Sa ganitong pananalita natapos ni Rottem ang kanyang lecture. Ngunit bago pa man siya makapagbigay ng takdang aralin, biglang nagring ang mga cellphone ng lahat ng mga estudyante sa silid, isang sabay-sabay na abiso ng isang mensaheng natanggap. Isang hindi inaasahang pangyayari na nagdulot ng pagtataka sa lahat. Nagtaka ang mga estudyante at agad na tinignan ang kanilang mga telepono. Karaniwan na silang pinagagalitan kapag ginagawa nila ito, ngunit sa pagkakataong ito, si Rottem mismo ay abala ring tumitingin sa kanyang sariling telepono. Isang kakaibang pangyayari na nagdulot ng pag-usisa. Naging mausisa siya kung anong mensahe ang mas mahalaga pa sa kanyang lecture na naging dahilan upang sabay-sabay itong ipadala sa lahat. Isang misteryo na nag-udyok sa kanyang pag-usisa. Hindi niya alam na ang bawat estudyante, guro, at sinumang may koneksyon sa unibersidad ay nakatanggap din ng parehong mensahe. Isang malawakang pagpapadala ng mensahe na nagdulot ng kaguluhan. Nilalaman ng mensahe. Kamakailang mga lumabas na dokumento ang nagsiwalat ng isang nakababahalang kaso ng katiwalian sa akademya na kinasasangkutan ni Professor Rottem, isang kilalang propesor ng computer engineering sa Columbia University. Ayon sa ulat, tumanggap umano siya ng suhol kapalit ng pagbibigay ng mataas na marka sa mga estudyante. Isang malubhang paratang na nagdulot ng pagkabigla at pag-aalala. Ang mga dokumento ay naglalaman ng katibayan ng mga transaksyong pinansyal sa pagitan ni Professor Rottem at ng mga estudyante o ng kanilang mga magulang kung saan nagbayad sila kapalit ng paborableng resulta sa akademya. Kabilang dito ang pagbibigay ng mataas na marka kahit hindi karapat-dapat ang estudyante at pagbalewala sa aktwal na pagganap sa klase. Isang malinaw na katibayan ng katiwalian. Ang ganitong uri ng katiwalian ay hindi lamang immoral kundi nakasisira rin sa integridad ng edukasyon. Nagdudulot ito ng kawalan ng pagkakataon sa mga karapat-dapat na estudyante at sumisira sa reputasyon ng institusyon. Isang malaking banta sa sistema ng edukasyon. Pagkabasa niya ng artikulo at pagkakita ng kanyang pangalan bilang bida sa iskandalo, nanlambot ang kanyang mga tuhod at halos tumigil ang tibok ng kanyang puso. Isang matinding pagkabigla na nagdulot ng matinding takot.
Dali-dali niyang kinuha ang kanyang bag at lumabas ng silid-aralan patungo sa kanyang opisina na parang si Flash sa bilis. Isang mabilis na pagtakas mula sa sitwasyon. Pagdating sa kanyang opisina, itinuloy niya ang pagbabasa ng buong artikulo at pinindot ang link upang makita ang katibayan. Isang paghahanap ng katotohanan. Pagbukas ng website, nakita niya ang listahan ng bawat sentimong tinanggap niya mula sa mga magulang, may mga katibayan tulad ng bank transfer, mga larawan mula sa mga C C T V camera, mga audio recording ng kanilang mga pag-uusap, at mga mensahe. Sa ilang kaso, kumpleto ang mga katibayan para sa isang akusasyon lamang. Isang malaking koleksyon ng mga ebidensya. Sa kalagitnaan pa lamang ng listahan, alam na niyang wasak na siya. Isang malungkot na katotohanan. Agad niyang kinuha ang kanyang mga gamit at umalis ng kampus patungo sa kanyang hotel. Isang pagtakas mula sa katotohanan. Tumigil na ang kanyang telepono sa halos pag-o-overheat dahil sa dami ng mga tawag at mensaheng natanggap, karamihan ay nag-usisa kung totoo nga ang mga paratang. Ngunit halata na, naniniwala na ang karamihan na totoo nga ito. Isang malawakang paniniwala sa mga paratang. Napagod siya sa kakasagot at patay sindi ng kanyang telepono kaya pinatay na niya ito at nag-focus sa pagmamaneho upang maiwasan ang anumang aksidente. Isang pagpapasya na mag-focus sa kaligtasan. Kasama si Rina sa mga nakatanggap ng abiso dahil dati siyang nag-donate para sa thesis conference ng kanyang dating asawa. Isang hindi inaasahang koneksyon. Pagkabasa niya ng balita at pagkakita sa katibayan, alam niyang malamang suspensyon o pagtanggal sa trabaho ang haharapin ni Rottem at posible ring bawiin ang kanyang mga titulo. Isang malungkot na hula. Mukhang isang tao ang nagpadala ng email sa akin noon tungkol sa kanyang panloloko, sabi ni Rina habang paulit-ulit na binabasa ang dokumento. Isang pagsusuri sa sitwasyon. Sino kaya ang iyong kinalaban, Rottem? Bulong niya at kinopya ang email address ng nagpadala upang ipatrace sa kanyang personal na investigador. Isang paghahanap ng katotohanan. Matapos makumpirma ang utos, bumalik siya sa kanyang trabaho. Wala na siyang pakialam kay Rottem, hiwalay na rin naman sila. Ngunit alam niyang mayroong isang makapangyarihang tao na may galit dito at tila may utang na loob siyang babayaran sa hinaharap. Isang hindi inaasahang utang na loob. Samantala, masusing minomonitor ni Aron ang mga reaksyon at sinigurong hindi matanggal ang artikulo. Pinutol niya ang access ng mga taga-unibersidad sa bulletin board upang masigurong mananatili itong online. Isang maingat na pagpaplano. Abala rin siya sa pagpapanatiling buhay ng server na nagho-host ng katibayan, hindi niya inasahang labinlima minuto lamang at nasa balita na ito. Isang mabilis na pagkalat ng impormasyon. Mga headline ng balita. Breaking news, bribery scandal rocks Columbia University Computer Engineering Department.
Breaking news, Ivy League professor accused of corruption and bias in academic affairs. Breaking news, Columbia University faces criticism for alleged bribery and embezzlement. Breaking news, leaked documents expose professor's misconduct at Columbia University. Breaking news, academic community outrage over Columbia University bribery scandal. Ito ang hindi ko na-predict, sabi niya sabay hampas sa kanyang noo. Isang pagkabigla. Sa kanyang hotel room, hawak ni Rottem ang remote at palipat-lipat ng channel, ngunit lahat ng balita ay tungkol sa kanya. Isang nakakabahalang sitwasyon. Pinapakita ang kanyang larawan at ang kanyang buong buhay bilang isang propesor. Ngunit sa gitna ng kanyang stress, napansin niya walang balita ang nagbanggit na may koneksyon siya sa pamilyang Morgan o sa kanyang dating asawa mula sa pamilyang Rothschild. Isang mahalagang detalye. Doon niya napagtanto, wala siyang aasahang tulong mula sa kanila. Isang malungkot na katotohanan. Habang iniisip niya kung paano siya makababangon, may isang email na dumating mula sa unibersidad. Subject, Notice of Unpaid Suspension Pending Investigation. Mahal na Professor Rottem, ipinapaalam namin sa inyo na simula sa araw na ito, kayo ay sinuspinde ng walang bayad habang iniimbestigahan ang mga alegasyon ng katiwalian sa akademya sa Columbia University. Isang opisyal na abiso. Batid naming may lumabas na dokumento na naglalaman ng mga transaksyong pinansyal sa pagitan nyo at ng mga mag-aaral o kanilang mga magulang kapalit ng mataas na marka. Isang malinaw na pagbanggit sa mga paratang. Kami ay magtataguyod ng patas at masusing investigasyon at umaasa sa inyong buong pakikipagtulungan. Ang suspensyon na ito ay hindi pa hatol at maaari pang magbunga ng iba pang aksyon batay sa resulta ng investigasyon. Isang babala. Lubos na gumagalang. Sa ngalan ng Academy Disciplinary Committee ng Columbia University. Pagkabasa niya, sumigaw siya ng buong lakas. Putang ina! Isang pagpapahayag ng galit at pagkadismaya. Nagulat ang mga kapitbahay niya at may sumigaw pa mula sa pasilyo. Tumahimik ka! Hindi mo pag-aari ang hotel na ito, gago. Isang pagsaway mula sa mga kapitbahay. Sa ikatlong araw, isang email ang natanggap ni Rottem na naglalaman ng desisyon ng komite matapos ang dalawang araw na masusing investigasyon. Isang mabilis na proseso na nagdulot ng matinding pagkabigla sa kanya. Inaakala niyang aabutin ito ng mahigit isang buwan, isang panahon na magbibigay sa kanya ng pagkakataong humupa ang atensyon ng publiko. Akala niya ang pinakamasamang mangyayari ay ang pagkawala ng kanyang trabaho, ngunit higit pa sa kanyang inaasahan ang naganap, isang mabilis at walang habag na desisyon. Paksa, pagwawakas ng trabaho at pagbawi ng antas akademiko. Mahal na Professor Rottem, ipinapaabot namin ang aming taos-pusong paumanhin sa pagbibigay alam na matapos ang masusing investigasyon sa mga paratang ng katiwalian sa akademya laban sa inyo, nagpasya ang Academy Disciplinary Committee na wakasan ang inyong trabaho sa Columbia University, epektibo agad.
Isang desisyon na walang pag-aalinlangan. Napakahalaga para sa amin ang integridad sa akademya, at ang mga ebidensyang iniharap sa investigasyon ay kapani-paniwala at nakakasira. Natuklasan ng komite na nilabag ninyo ang pangunahing prinsipyo ng katapatan at etikal na asal sa akademya sa pagtanggap ng suhol at paglustay ng pondo ng pananaliksik. Isang malinaw na paglabag sa mga alituntunin. Hindi pinapahintulutan ang ganitong gawain sa aming institusyon. Isang malinaw na mensahe. Dagdag pa rito, sinimulan na rin namin ang proseso ng pagbawi ng inyong antas akademiko dahil mahalaga para sa amin na mapanatili ang pinakamataas na pamantayan ng integridad at etikal na asal. Isang malubhang kaparusahan. Ipaalam namin sa inyo ang desisyon hinggil dito kapag ito'y pinal na. Isang opisyal na abiso. Pakakatandaan na ang pagpapatapos ng inyong trabaho at pagbawi ng inyong antas akademiko ay pinal na desisyon at wala nang pagkakataon para mag-apela. Isang walang pag-asang sitwasyon. Makikipag-ugnayan kami sa inyo ukol sa mga detalye ng inyong formal na paglisan. Hinihiling namin na ibalik niyo ang anumang ari-arian ng unibersidad at tapusin ang anumang natitirang tungkulin bago umalis. Isang formal na kahilingan. Nais namin kayong pagpalain sa mga susunod ninyong gawain. Isang formal na pagbati. Lubos na gumagalang. Sa ngalan ng Academy Disciplinary Committee ng Columbia University. Hindi alam ni Rottem na dahil sa impluensya ng mga magulang ng mga estudyanteng tumanggap ng mas mataas na marka, minabuti nilang itago ang iskandalo sa pamamagitan ng pagbuhos ng sisi sa kanya. Kapalit nito, ang unibersidad ay makakatanggap ng malalaking donasyon. Isang mapanlinlang na taktika. Ibig sabihin, ang mga estudyante ay mapaparusahan din, ngunit ang kaparusahan ay tila tapik lamang sa kamay kumpara sa nararapat. Isang hindi patas na kaparusahan. Sa ganitong desisyon ng unibersidad, ang pagbawi ng kanyang antas akademiko, tuluyan nang nawasak ang kanyang kinabukasan sa pagtuturo sa Amerika o kahit saang lugar na humihingi ng ganoong kredensyal. Halos wala na siyang mapagkakakitaan. Isang malungkot na katotohanan. Sa sandaling napagtanto niya ito, bumagsak siya sa kama at nawala ng malay dahil sa matinding stress at pagod ng isip. Isang matinding pagbagsak. Nang matanggap din ni Aron ang email, nalaman niya ang desisyon ng unibersidad sa pagtanggal kay Rottem at pagbawi ng kanyang antas. Sa wakas, nabura ang bigat na dinadala ng kanyang dibdib mula nang siya'y mapatalsik sa unibersidad. Isang matagal nang inaasahang kaganapan. Ngayon, makakapag-pokus na siya sa kanyang mga plano para sa hinaharap ng walang iniintinding istorbo. Isang bagong simula. Marahil ay tatanungin mo, paano na ang kaso ng sexual na pananakit mula kay Rachel? Isang mahalagang tanong. Nakabayad na si Aron ng kalahati ng ipinangakong pera, pero hindi niya agad ginamit ang kaso. Dahil nga sa kasabihang, huwag ilagay ang lahat ng itlog sa isang basket, ayon kay Sun Tzu.
Iniingatan niya ito para sa hinaharap sakaling makabawi si Rottem at maghiganti. Mas mabuting sobra ang paghahanda kaysa kulang. Isang maingat na pagpaplano. Natapos niyang bayaran ang natitirang pera at sinabihang maging handa si Rachel na magsampa ng kaso anumang oras na kailanganin. Isang paghahanda para sa hinaharap. Ngayon na makakapag-focus na siya, nagpasya na siya sa kanyang susunod na proyekto, gagawa siya ng isang operating system. Isang ambisyosong proyekto. Bakit operating system? Dahil natuklasan niya ang paraan para magkaroon ng walang hanggang kita sa sistema. Isang matalinong estratehiya. Ang sistema ay nagbibigay sa kanya ng pinakamababa sa isang system point tuwing siya o sinumang gumagamit ng bagay na ginawa mula sa kaalaman ng sistema. Isang kapaki-pakinabang na sistema. Kaya kung makakagawa siya ng bagay na gagamitin ng milyon-milyon, kikita siya ng milyon-milyong system points sa bawat pag-download at paggamit. Isang potensyal na malaking kita. Hindi social media site ang pinili niya dahil kailangan niya ng isang plataporma na patuloy niyang matataniman ng mga bagong produkto. Sa pamamagitan ng operating system, may app store siya na anumang oras na kailangan niya ng system points, gagawa lang siya ng A P I at ipapaabot ito sa milyon-milyong user ng O S. Isang matalinong desisyon. Huwebes. Nagising si Aron na magaan ang pakiramdam dahil natapos na ang kanyang paghihiganti. Isang pakiramdam ng kaluwagan. Nag-ayos siya at nag-ehersisyo sa parke sa kanilang lugar bilang bahagi ng kanyang pang-araw-araw na gawain. Isang malusog na gawain. Pag-uwi niya, naligo at nag-almusal. Kumuha siya ng isa sa kanyang mga sasakyan at nagtungo sa opisina. Isang maayos na paghahanda. Gaia Technology View. Pagdating niya sa opisina, sinalubong siya ni Sarah habang hinahawakan ang elevator. Isang mainit na pagtanggap. Matagal ka bang naghintay? Tanong niya. Isang magalang na tanong. Hindi naman, mga sampung minuto lang. Sagot ni Sarah habang pinindot ang floor number nila. Isang maikling sagot. Kailan sila darating? Tanong ni Aron. Isang katanungan. Mga apatnapu't lima minuto pa, sagot ni Sarah. Isang impormasyon. Pagdating sa opisina, pinag-usapan nila ang operasyon ng kumpanya habang hinihintay ang mga kinatawan. Isang produktibong pag-uusap. Kailan matatapos ang server farm? Tanong ni Aron. Isang katanungan. Ayon sa huling report, isang buwan na lang operational na. Tinetesting na nila ang server at cooling system. Isang impormasyon. Magaling. Isang pagsang-ayon. Tinuloy niya ang tanong tungkol sa rollout ng BugZapper subscription service. Isang mahalagang usapin. Ipinaliwanag ni Sarah na tapos na ang kasunduan sa Amazon Web Services at naka-upload na ang programa sa server. Ngunit kailangan nilang magbigay ng buffer period ng isang buwan para sa NATO kaya sa Oktubre pa ang release. Isang paliwanag.
Habang nag-uusap pa sila, pumasok ang sekretarya ni Sarah at sinabing, dumating na po ang mga kinatawan, nasa elevator na. Isang abiso. Sa wakas, sabi ni Aron habang tumayo upang salubungin ang mga ito. Isang paghahanda. Habang nakaupo si Sarah, ang punong ehekutibo ng Gaia Technology, sa mesa ng pagpupulong, tahimik na naupo si Aron sa tabi niya. Ang mga kinatawan mula sa North Atlantic Treaty Organization ay nakangiting tumango sa kanya bilang pagkilala. Alam na nila kung sino siya. Ibinigay na ng pamahalaan ng Estados Unidos ang lahat ng detalye tungkol sa kumpanya sa panahon ng negosasyon. Tumango rin si Aron bilang ganti. Hindi siya nagulat sa kanilang pagkilala. Inaasahan na niya ito, alam niyang masusing sinuri nila ang kanyang background bilang tagapagtatag ng Gaia Technology. Ramdam ni Sarah ang bigat at kahalagahan ng sandaling iyon. Nasa harapan niya ang mga kinatawan ng North Atlantic Treaty Organization, handa nang pirmahan ang kasunduan na magsisimula ng kanilang opisyal na pakikipagtulungan. Matapos ang mahabang linggo ng mga talakayan at masusing pagsusuri sa mga kondisyon ng kasunduan, handa na ang dalawang panig para sa formal na paglagda. Alam ni Sarah na ito ay isang malaking hakbang para sa Gaia Technology, isang hakbang na magbubukas ng pinto sa pandaigdigang pagkilala at magpapatibay sa kredibilidad ng kanilang mga inobasyon. Huminga siya ng malalim, puno ng kumpiyansa, at nilagdaan ang dokumento. Isang malaking ginhawa ang kanyang nadama, isang tagumpay na matagal na nilang inaasam. Hindi na kailangang ilihim pa ang kasunduan. Kung nais ng North Atlantic Treaty Organization na maiwasan ang kaguluhan sa publiko, kailangan nilang ianunsyo ito. Para kay Sarah, ito ay isang malaking bonus, isang libreng pag-aanunsyo na makakatipid sa kanila ng milyon-milyong dolyar. Ngumiti ang kinatawan ng North Atlantic Treaty Organization at iniabot ang kanyang kamay kay Sarah bilang pagbati. Tinanggap ito ni Sarah na may halong pagmamalaki. Pagkatapos ay iniabot din ng kinatawan ang kanyang kamay kay Aron na may ngiting tinanggap din ang pakikipagkamay. Sa wakas, isa na akong milyonaryo este, bilyonaryo na pala. Bulong ni Aron sa sarili habang nakangiti at inihahatid palabas ang mga bisita. Sa kanyang isipan, tingnan mo ngayon, Rottem. Pagkalabas ng mga bisita, nagtagal pa si Aron ng isang oras kasama si Sarah para talakayin ang mga operasyon ng kumpanya. Pagkatapos nito, umuwi na siya para simulan ang kanyang susunod na proyekto. Pagdating sa bahay, wala pa ang kanyang pamilya. Nasa labas ang kanyang mga magulang at nasa paaralan naman ang kanyang anak na si Henry. Dumiretso siya sa kanyang silid trabaho para simulan ang paggawa ng operating system. Ang kanyang pangunahing layunin sa paglikha ng Gaia Operating System ay ang baguhin ang paraan ng pakikipag-ugnayan ng mga tao sa teknolohiya.
Sa pamamagitan nito, kikita siya ng maraming puntos sa sistema sa tuwing gagamitin ng mga tao ang mga produktong ginawa gamit ang kanyang sistema. Bagamat mayroon ng magagandang operating system, hati ang mga ito ayon sa plataporma, may para sa computer, may para sa telepono, at iba pang mga device. Halos kontrolado na ng Microsoft Windows eight ang computer market, sinusundan ng Mac O S A Mountain Lion, at iba't ibang uri ng Linux. Sa mundo ng mga smartphone, dalawang higante lang ang nangingibabaw, ang Apple i O S six at ang Android four point two Jelly Bean ng Google. Mayroon pang BlackBerry O S one point zero at Windows Phone eight, ngunit halos wala na ang mga ito sa merkado. Ang problema, dahil magkakaiba ang mga operating system, kailangan pang iakma ang bawat aplikasyon sa iba't ibang programming language, isang nakakaubos ng oras, pera, at pagod na proseso. Dito pumapasok ang GAIA O S, isang universal na operating system na kayang gumana sa lahat ng personal na device, smartphones, tablets, computer, at iba pa, nang hindi na kailangang baguhin pa ang aplikasyon para gumana ito. Pag-uwi niya, agad niyang binuksan ang kanyang workbench para simulan ang trabaho. Dahil sa ambisyoso ang proyektong ito, kailangan niyang bumili ng ilang advanced na teknolohiya mula sa system shop. Binili na niya ito kagabi para hindi na siya mapuyat ngayon. Dati, mayroon siyang mahigit dalawang daan pitumpu't limang libong puntos sa sistema, karamihan ay galing sa walang humpay na pagsubok ng National Security Agency sa kanyang programa. Akala nila kaya nilang i-reverse engineer ito. Kabilang sa kanyang binili, artipisyal na pangkalahatang katalinuhan. Isang maliit na hakbang para sa sangkatauhan noong taong dalawang libo at siyamnapu't anim. Presyo, dalawang daan dalawampu't limang libong puntos sa sistema. Para sa sistema, parang maliit na bagay lang ang A G I, ngunit para sa mundo ngayon na halos task-oriented lang ang mayroon, napakalayo na ng narating nito. Ang A G I ay may kakayahang matuto at umunlad sa halos lahat ng bagay basta't may sapat itong impormasyon. Hindi niya balak ilagay ang buong A G I sa kanyang O S. Kung gagawin niya yon, baka hindi kayanin ng mga ordinaryong device. Kaya plano niyang hatiin ito at piliin lamang ang mga kakayahang angkop sa operating system. Gagawa rin siya ng kanyang sariling assistant A G I kapag natapos na ang server farm. Mga pangunahing layunin ng GAIA O S. Isa, pagkakatugma ng device, dapat gumana ang GAIA O S sa kahit anong personal device, telepono, tablet, computer, at B. Dalawa, kakayahang umangkop, kayang i-optimize ng O S ang sarili sa kahit anong uri ng device. Kung mura, pipiliin nito ang mga resource-friendly na operasyon. Kung mamahalin at malakas ang specs, gagamitin nito ng buo ang lakas ng hardware. Tatlo, pag-o-optimize batay sa performance sa desktop at laptop, i-adjust nito ang performance depende sa gamit, tulad ng paglalaro, pag-edit ng video, o pagpo-program. Para sa paglalaro, magfo-focus ito sa G P U. Para sa pag-edit ng video, mas bibigyang halaga ang bilis ng storage read-write.
Para sa pagpuprogram, mas efficient na memory at processing management. Sa wakas, magsisimula na ang paglikha ng isang operating system na maaaring magbago sa teknolohiya sa buong mundo. Habang patuloy na umuunlad ang teknolohiya, nagiging mas makapangyarihan, ngunit mas komplikado rin ito, at ganoon din ang mga operating system. Sa patuloy na pagdami ng mga tampok, lumalaki rin ang kanilang pangangailangan sa espasyo ng imbakan, isang mahalagang bagay lalo na para sa mga mobile device. Napansin ito ni Aron, kaya sinimulan niya ang kanyang paggawa sa Gaia Operating System sa pamamagitan ng pag-optimize ng paggamit ng imbakan. Upang magawa ito, nagsimula siya sa pag-implementa ng isang matalinong sistema ng pag-imbak. Ang sistemang ito ay nagbibigay kakayahan sa operating system na matukoy kung aling mga file ang madalas gamitin at kung alin ang bihira lamang. Ang mga madalas gamitin ay ilalagay sa mas mabilis na memorya, tulad ng RAM o solid-state drive, habang ang mga bihirang gamitin ay ilalagay sa mas mabagal ngunit mas malaking imbakan, tulad ng hard drive. Para naman sa mga mobile device, sumulat si Aron ng mga code upang i-compress at imbak ang mga file sa masiksik na paraan upang mabawasan ang kinakailangang espasyo para sa bawat file.